A day in my life dito sa New Zealand for today's video, mga guys. Pupunta pala kami nito sa Palmy kasi nga nagyaya yung aking biyanan na kain kami sa labas kasi nga birthday ng aking partner. So ayan nga yung aming binabaybay. Ito yung mga view dito sa aming tinitirhan. Malapit dito sa aming tinitirhan. Makikita mo talaga yung mga kabundukan dyan na ang dami talagang sheep at saka mga baka dyan sa mga ano nila, bulubundukin. So ito nga yung aming binabaybay, guys, kasi nga winter pa ngayon sa New Zealand, papunta na palang spring. So ayun nga guys, yung mga kahoy dito ay wala pa talagang mga dahon. So ito yung aming dinadaanan dito pag pupunta kami ng Palmy. So ayun nga guys, birthday kasi ng aking majesty ngayon or aking partner ngayon. So yung mother niya ay nagyaya, nakakain na lang daw kami sa labas. At saka guys, binigyan pala ng aking biyanan yung itong anak niya ng $100. Tapos binigyan din siya ng kanyang birthday card. Tapos kumain kami sa labas, guys. Ang bait talaga ng kanyang nanay kasi nga siya pa yung naglibre ng pagkain. Siya yung nagbayad, guys, sa parking fee saka yung kanyang aming restaurant bill. So ito nga yung aming dinadaanan papuntang Palmy. Napakaganda talaga pagdating ng pag malapit ng spring kasi nga yung mga kahoy dito ay nagsisimula na talaga magdahon, tapos green na green yung mga dahon. Tapos yung ano guys, yung mga dahon, yung mga ibang kahoy ay nag-uumpisa na rin mag sisibol yung kanyang mga bulaklak. So ito nga guys, daanan muna namin yung kanyang nanay dito sa kanyang bahay. So pinuntahan na namin ngayon dito sa kanyang bahay yung kanyang nanay. So dito lang kasi din siya nakatira dito sa Palmerston North. So ito pala yung aming mga madadaanan dito na mga kahoy ay kalbo pa talaga kasi nga malamig pa yung klima ngayon sa New Zealand. So kaya yung mga kahoy ay pag titingnan mo para siyang patay pero buhay yan siya guys kasi nakalbo, nakalbo lang yan dahil sa sobrang lamig. So ito na nga guys, malapit na nga kami sa kanyang tinitirhan ng kanyang mami o kanyang mom dito sa Palmy. Daanan kasi namin kasi nga dito sa Palmy siya nakatira. Yan guys, malapit din sa church. So buti na lang yung panahon ngayon guys ay walang ulan. So napakaganda pala yung panahon ngayon. Tapos andito na nga kami sa kanyang bahay. Nakita ko talaga itong mga magagandang jacket dito na gawa sa, ayan, sa thread, yung malalaki. So yung gumawa pala niyan ay yung kanyang mother. So ito pala yung bahay ng kanyang nanay. So mayaman kasi itong nanay niya guys, no, maraming pera. So siya yung naglibre, nakakain kami sa labas. Tapos binigyan pala yung kanyang anak ng birthday card. Tapos may pera pang binigay sa kanya sa kanyang bangko. So dinidiretso na sa kanya yung pera sa bangko niya.
130 on one side, yeah.
Tapos yung nanay pa niya yung nagbayad ng parking. So ito na nga yung Palmy guys. Palmy City. So pupunta na nga kami sa paborito naming restaurant, yung restaurant na Chinese or Thai food. So mix talaga yung mga dish nila dito guys. Yung mga pagkain nila, may Chinese food, may Thai food, at saka Korean food. So yung na-order ko pala na pagkain as sweet and sour pork at saka yan, money bag. So parang nagkasundo nga kami sa aming mga in-order guys. Yung in-order din ng dalawa ay sweet and sour pork din. So ayan nga guys, kumakain pa yung nanay niya. Ako ay nagbibideo na. So pagkatapos pala namin kumain guys, ay dumiretso na kami sa groceryhan kasi namili din kami ng aming foods. So pagkatapos na niyan guys, umuwi na kami. So gabi na talaga yung pagkatapos namin maggrocery. So ayan nga yung view ng sunset dito sa New Zealand.